Bakit takot o naalarma yung mga pastor ng mga sekta sa pagdami ng mga C F D or mga Catholic Faith Defenders? Ito yan. Hindi sila takot sa mga C F D dahil yung mga C F D ay merong kakayahan sa pakikipagdebate. Kasi yung mga pastor na yan, talagang nakikipagdebate naman talaga sila. It's like part of their um, style ng pangaral ang pakikipagdebate. So, hindi sila takot sa mga C F D dahil ang mga C F D ay may kakayahang makipagdebate, gaya rin nila. At hindi rin sila takot sa mga C F D dahil yung mga C F D ay merong kaalaman sa Biblia at nakaka-memorize din ng mga verse tulad nila. Hindi sila natakot sa C F D dahil doon. At hindi rin sila takot sa mga C F D dahil yung iba sa mga C F D ay mga pastor gaya nila. Mga pastor na galing sa ibang sekta o nagtatag ng kanilang sekta, iniwan yung mga sekta nila at umanib sa Katoliko at naging Catholic Faith Defenders. Hindi sila natatakot sa mga yon. Ang ikinatatakot nila ay kung ang lahat ng mga Katoliko o sabihin natin karamihan or mga ninety percent of the Catholic ay magiging katulad ng mga C F D. Bakit? Kasi pag nangyari yon, wala na silang maaakay ng Katoliko. Hindi na sila makakaakay ng kahit ni isang Katoliko. Yun ang pinakamahirap pag mangyari sa kanila yon. Dahil pag nangyari yon, ito, sila-sila din yung sekta yung mag-aaway. Sila-silang sekta yung mag-aagawa ng mga miyembro pag wala na silang maakay ng mga Katoliko na kulang ang kaalaman. At kung mangyari talaga yon na wala na silang maakay sa mga Katoliko at sila din yung mag-aagawan ng miyembro at mag-aaway-away, ang mangyayari, sabay-sabay silang babagsak. At ang maiiwan na Kristyanismo sa mundong ito ay yun pa din yung original. Yun ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Yun lang.